Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Ipinaalala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga bagong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na manatiling patas, walang kinikilingan sa politika at panatilihin ang katapatan sa, sa Republika. Sa joint graduation ceremony sa Villamor Air Base, muling pinabatid ng Pangulo sa higit anim na raang nagtapos na ang katapatan ng A F P ay dapat na nakatuon sa bansa sa gitna ng mga isyu ng korupsyon na kinakaharap ng pamahalaan. Giit ng Pangulo, basta't pipiliin lang ng mga sundalo kung ano ang tama. Unahin ang kapakanan ng bayan, ang katapatan at ang kapayapaan, mananatili ang tiwala ng sambayanan sa A F P. Samantala, tiniyak ng Pangulo na magpapatuloy ang ginagawa ng administrasyon sa modernisasyon ng A F P sa pamamagitan niyan ng pag-invest sa mga radar systems ng barko, eroplano at iba't ibang pasilidad kasama ang pagsasanib pwersa sa Japan, United States, Australia at iba pang mga kaalyadong bansa. May dagdag presyo sa liquefied petroleum gas ngayong buwan. Dagdag na dalawang piso kada kilo simula ngayong araw. Ang Solane naman ay one peso and sixty-four centavos naman per kilo ang dagdag. Nabuhay ang isang menor de edad na pinagsasaksak sa Surigao. Sa detalye, alamin natin yan mula kay Reynaldo Bernaldez ng F M R Surigao. Reynaldo?
Yes, Maan, natagpuan ng isang labing-sais anyos na dalagita minor de edad na may maraming saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan sa masukal na bahagi ng Barangay Tugbungon sa Surigao City banda alas nuwebe ng gabi. Pagdating ng mga otoridad sa pinangyarihan, ang biktima kinilala ng isang labing-sais anyos, residente ng Purok four, Barangay Lipata, na sa ngayon ay nasa stable na ang kanyang kalagayan. Sa salaysay ng biktima, si umano ay nirekruta para sa isang trabaho ng isang hindi nakilalang babae. Dakong alas otso ng gabi, sinundo ang biktima at dinala sa Purok four National Highway, Barangay Tugbungon, at doon biglang dumating ang isang Ray Araneta na tubong Dumaguete, Negros Oriental. Sinabi ng biktima sa kanyang edad na katorse anyos ay nirape daw siya ng maraming beses ng suspect, kung kaya sinampahan niya ng kasong rape itong suspect na si Araneta. Pero binantayan siya ng suspect Pero binantaan siya ng suspect na patayin kung merong warrant of arrest na lalabas laban sa kanya. Para makaiwas, umalis siya ng Negros Oriental at nanirahan sa kanyang kamag-anak sa Barangay Lipata, Surigao City. Ngunit hindi niya alam na sinundan pala siya ng suspect hanggang sa Surigao upang siya ay patayin. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang Hot Pursuit Operations ng Philippine National Police Surigao upang tugkisin ang suspect at maisulong ang kaso. At yan balita, F M R Surigao, Reynaldo Bernaldez.
Maraming salamat sa iyo, Reynaldo Bernaldez ng F M R Surigao. Aabot sa siyamnapung libong tao ang nakiisa sa November thirty nationwide protest laban sa korupsyon. Ayon kay P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, maayos o generally peaceful ang rally. Nagpasalamat siya sa mga tauhan ng P N P at sa mga organizer sa maayos na protesta. At yan ang mga balitang nakalap ng inyong P R T V Newsbreak. Live kami sa free-to-air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas singko trenta ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.